Yun mga idol, magpintal ako sa pigaan ng ginawa ko mga idol. Oh. Yan. Gumawa tayo ng pigaan ng niyog kasi napakahirap dito sa probinsya mga idol. Eh. Kailangan natin yan. Yan oh. Kahapon lang ito ginawa. Okay. Ay, stainless dito. Stainless yan. Dito natin ilalagay yung ano dyan. Yung nakayod na niyog. Tapos may jack yan sa ilalim. Dito sa ilalim may jack yan. Ilalagay dyan. Tapos ito aangat yan. Tapos dito yan babanda dito yan. Pigang-piga na yung ano natin. Yung kinakayod na niyog. Kasi napakahirap dito sa probinsya. Kailangan natin to eh. Sa Manila kasi di tayo mahirapang ano doon bumili ng gata kasi mayroon nang nabibiling ano doon. Yung mga mayroon na nabibili na ano doon, yung mga gata na. Dito wala. Walang ganito dito mga idol, sa probinsya. Walang ganito dito yan. Yung ano. Kaya gumawa ako para hindi na ako mahirapang mag piga ng niyog kasi mano-mano tayo mga idol eh. Pag magpiga tayo mano-mano. Ito pipinturahan ko na to. Stainless to dito. Yan. Stainless yan. Tapos ito stainless. Ito mabaka lang yan. Yan. Mamaya pakita natin kung matapos na pintura yan. Kahapon ko pa lang to ginawa. Saglit lang gawin. Yan o. Mamaya ilalagay natin yung jack pagka matapos pinturahan. Pinturahan ko muna. Bumili lang ako ng ano. Bumili lang ako ng silver. Ito, silver. Spray paint. Pinturahan natin to. Yun. Karton. May karton diha, mga karton.
Karton.
Ito ba?
Ang gastos ko dito mga idol, siguro nasa ano lang, mga 1.5 kasama na yung ano, yung jack. Lahat-lahat na, mga siguro 1.5 lang. Pero pag bibili tayo ng ano dito, yung gawa na, yung yari na, tapos na, bibili natin, nasa ano to mga idol, 5,000, 6,000, depende sa laki, no? So nakakatipid tayo mga idol, siyempre. Basta marunong ka lang gumawa, tapos may welding machine ka, marunong ka mag-welding, kayang-kaya na natin yan mga idol. Dito kasi sa probinsya namin, lahat ng nagbibinta ng mga niyog na may kayuran, wala talagang ganito yung pigaan. Lahat-lahat. Kaya pag mag ano kami, magpakayod ng niyog, mano-mano pa namin pinipiga. Tapos siyempre napakaraming niyog mga idol. Matagal. Matagal ang proseso. Dito siguro pag 20 niyog, dalawang salangan lang. Tapos na agad.
Mga idol, ito yung jack natin. Ilagay natin yung jack. Yun, may pigaan na tayo. <laughs> Diba? Kahapon lang to ginawa, mga idol. Kahapon ko lang ginawa yan. Winilding ko kahapon. Tapos ngayon, pintura na. Simple lang. Hindi na tayo mahirapang magpiga-piga ng ano, ng niyog. Sobrang hirap pag mag mano-mano tayo piga. Grabe. Kaya gumawa tayo ng paraan siyempre. Kaya naman natin yan eh. Kaya naman natin gawin. Huh? Idol. Stainless yan. Stainless to, oh. Kapal na stainless yan, mga idol. Ito kapal yan stainless yan, oh. Ha? Kapal yan. Okay.